Mo dyan, te. Hello, hello, hello. This is Bridgit Stones, your Sea-badette na ganda-gandahan ng taon. And for today's video, ganap tayo sa eskwelahan. Tsura mo. Tsura. Ay, pogi mo dyan, te. Malvic, sasakalin ko na lang si Kelsey. Oo naman.
Ano to?
Manipis. Manipis yung panalo sa ganun.
Facilitators, be ready? Second image.
Galing.
Dami.
Wala na. Ay, ito yung lamesa! Yung lamesa! Yung lamesa! Yung lamesa! Yung lamesa! Go, go, yung lamesa! Oh, yung lamesa, oh! Yan. Oh, yung lamesa, ba't ang layo? Ara, ba? Bakit na? Tanggol!
Ubadi mo na. Ubadi mo na yan.
Bilis, bilis!
Agdan, buhat, buhat. Oy, bilis!
Hoy, sa mukha, sa mukha yawa. Sa mukha, sa mukha, sa mukha.
So for this point, let's give it to group 3.
Yan, Lamesa!
Ikaw, ikaw yun.
Go. Lamesa!
Nakatayo yung iba, oh. Nakatayo yung nasa gilid. Ako yung nakagano ba?
Uwian na, naka-survive na naman tayo sa aral-aralan. Tara na. Tapos muna na. Ano at walang pambili. Tara na.
Special.
Special Divine Charot. Uwi na ako, te. Huwag ko na antayin si Kelsey. Mamaya pa ata yung labasan niya. Mauna na ako. Yung bringy-bringy hand ako dito. Hi! <laughs> Aral-aralan. Ayun, wala naman akong gagawin. Punta muna ako sa bahay ko, tapos mamaya baka lumabas kami. Pero wag na. Tara na. Te, tara na. Bilis-bilis mo maglakad, te. Kasi yung sasakyan ko, mawawala na yun. Baliw ka naman. Ay, sila ano yun?